Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng Biko with Latik. Ang una natin gagawin ay isasaing natin ang ating malagkit. Meron po tayong 2 cups malagkit na bigas. Hugasan lamang po natin ng mabuti at isasalang na rin po natin. Pwede niyo po itong lutuin sa rice cooker, pero ako po, sa kalan ko po lulutuin. Tansyahin lamang po ang tubig at pwede na po natin itong isalang. Lulutuin lamang po natin ito parang sinaing. At eto na po, luto na po ang ating sinaing na malagkit. Ang susunod po natin gagawin ay lulutuin natin ang ating sinaing na malagkit at condensed milk with ube flavor. Huwag na po natin isama yung tutong. Lagyan po natin ng 1/3 cup condensed ube flavor. Ito na po ang magsisilbi niyang asukal pampatamis. At the same time, may kulay na po at may flavor. Haluin po natin ng mabuti hanggang sa mag-combine ang condensed milk at ang ating malagkit. Hihintayin lamang po natin na makati ang condense para masigurado po natin na na-absorb na siya ng ating malagkit. Ayan po, habang hinahalo po natin ang ating malagkit, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at pakilike na rin po ang ating video recipe na ito. At pakicomment naman po sa ibaba kung taga saan po kayo para sa susunod po nating uploads, isha-shoutout po natin ang pangalan ninyo. Maraming salamat po! Ayan, okay na po ito. Pwede na po nating ilagay sa kanilang mga molders. Ito lamang po ang available na molders dito sa bahay. Pero kung meron po kayong rectangular or square na molders, pwedeng-pwede rin po yon. Ngayon po, gagawin na po natin ang ating latik. So meron po tayo ditong 2 cups coconut cream. Dapat po coconut cream ang ating gamitin, huwag po yung coconut milk o yung pangalawang gata. Kapag kumukulo na po siya, pwede na po nating ilagay ang ating asukal. Naglagay po tayo dyan ng 1 cup brown sugar. At ngayon po, hihintayin na lang natin po siyang lumapot. Huwag po nating titigilan ng paghalo kasi po, maaari po siyang mamuo-muo yung gata po natin. So ayan po, habang naghahalo po tayo, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para ma-notify kayo every time na mag-uploads tayo.
At ayan na nga po, malapit na po tayo sa katotohanan. Para po malaman natin kung okay na po ang ating latik, kukuha lamang po tayo ng isang baso na may tubig. Ang gagawin lang po natin, papatakan lamang po natin ng kaunti ang ating tubig. Kapag namuo na po siya, ibig sabihin po, okay na po ang ating latik. Pero kung natutunaw pa po siya sa tubig, hindi pa po siya pwede. Ayan po, tingnan niyo po, namuo na po siya sa ating tubig, kaya pwede na po ito. Pwede na po natin ilagay sa ibabaw ng ating malagkit. At eto na nga po, lagyan na po natin ng ating latik. Habang ginagawa ko po ito, nagpipreheat na po tayo ng ating oven. Para after po natin dito, isasalang na lang po natin ang ating biko with latik. Pero optional lang naman po na i-oven natin. Kung wala po kayong oven, okay lang po na ganito. Pwede na po itong kainin basta palamigin lang po muna natin. Ayan po, inilagay na po natin sa ating oven. So, ito-toast lamang po natin ang ibabaw nito, mga 15 minutes. Tapos, pwede na po ito. Ayan po, after 15 minutes, okay na po ang ating biko with latik. Tara at ilabas na po natin. Ayan po, palamigin lamang po natin ng konti at titikman na po natin. At ito na nga po, kahit hindi pa siya masyadong malamig talaga, titikman na po natin yan. Halata po na medyo mainit pa kasi malambot pa po ang ating latik. Ayan po, at ginamitan na natin ng siyansi na kahoy para buo po natin siyang makuha. Tingnan niyo po, napakaganda po ng ating biko with latik. Napakasarap po niyan. Actually po, dalawang beses ko na po itong nagawa. Mas masarap po siya kapag nababahaw. Basta ilalagay nyo lamang po siya sa refrigerator. Ipakita ko po sa inyo ng malapitan. Ayan o, tingnan po natin. Tingnan po ninyo. Napakasarap. Tingin pa lang talaga namang napakasarap na po. Nagmi-melt ang kanyang latik on top. Promise po, napakasarap po nitong recipe na ito. Kaya subukan nyo na rin po. Sigurado po ako na hindi kayo magsisisi dahil napakasarap po. Tara, tikman na po natin. Ayan, para sa inyo po ang una nating subo. Napakasarap po talaga ng ating biko with latik. Hindi po siya nakakaumay, promise. Napakasarap po talaga.
Okay na okay po ito. Promise! So ayan po, sana po nagustuhan ninyo ang video recipe na ito. Please don't forget to like po. At kung bago ka lamang po sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe. At pakihit na rin po ang ating notification bell and then click all para ma-notify po kayo sa susunod pa nating mga video uploads. Maraming salamat po. See you all again next time. Bye-bye!